Alright, magandang umaga sa inyo lahat mga dre. Ito na naman po tayo. <laughs> Sir, kasama natin ang National President ng RAM. Sir, good morning, Sir Teodoro Boy C.
Good morning.
Camacho. Good morning, sir.
Good morning sa iyo, kasamang Ray, at sa lahat ng ating mga taga-subaybay na nanonood dito sa RHY TV.
Alright, good morning, sir. Last time, sir, na nung kwentuhan natin, medyo nabitin ako. Lalong-lalo na dun sa corruption. Bitin na bitin ako, sir. Maaari bang pagpatuloy natin ngayon?
Oh. Sige.
Para <laughs>
Oh, okay. Kasi nung last time, nabanggit nga natin na medyo mahaba at masalimuot itong tungkol sa corruption.
Yes.
Pero ngayon, pwede na natin umpisahan para mabigyan ng linaw at malaman natin kung bakit napaka-importante nito sa ating buhay. Una sa lahat, bago ko sabihin pa itong mga dapat paggamitan nitong pera na ito na napupunta sa corruption, gusto ko lang banggitin na ang isang unang-una na magiging napaka-importanteng magre-resulta dito sa pagka nagawa natin ng paraan at nagmilagro at nagkaroon ng pagkakataon na matigil itong korupsyon na ito ay good governance. Yan muna.
Yes.
Yan ang pinaka-importante, good governance. Kasi sabi nga natin, diyan nagsisimula lahat na maresolve lahat ng problema. Now, pagdating dito sa pondo, dito sa 1.5 trillion kada taon na nasasayang dyan sa rampant corruption na sinasabi.
Kada taon yun, no?
Unang-una, importante kailangan para mag-improve ang buhay natin lahat, para maiangat natin ang kahirapan dito sa ating bansa. Ang kailangan natin, ang ekonomiya natin dapat tumaas, umangat, mag-improve. Ang pangunahin na pwedeng paggamitan nitong pera na to na otherwise napupunta sa corruption ay mga kalsada, market roads, mga highway, mga kalsada na magbubukas ng mga iba-ibang lugar para magkaroon ng economic activities, development, no? Now, kasamang Ray, alam mo ba, alam niyo po ba kung ano ang magagawa ng 1.5 trillion na kalsada? 50,000 kilometers na kalsada ang pwedeng gawin niya. Sa 30 million, isang kilometro ha.
50,000.
50,000 kilometers. At alam nyo, to give you an idea kung gaano kahaba itong 50,000 kilometers na ito, Magmula sa Batanes, pinakadulong taas ng Pilipinas, hanggang sa baba, sa Tawi-Tawi, yung pinaka-southern part of the Philippines.
Apa.
Yan po ang distansya ay 1,710 kilometers.
Okay.
Or, kung 50,000 kilometers ang pwede natin gawin doon sa 1.5 trillion, assuming na doon natin gagastusin lahat, ay 29 times.
Pag ganun, balik.
Magbabiyahe-biyahe ka, pabalik-balik ka sa Batanes, Tawi-Tawi, Batanes, Tawi-Tawi, ganon. Ganon, ganon kahaba.
Kahaba. Sir, ang pinag-uusapan po natin dito, one for ano, yung 1 year na yan, sir. Ah.
Isang taon lang to.
Isang taon to, ah.
Oh, isipin mo, kung gagawa, alam mo sa ibang bansa, ang daming kalsada, napakagaganda ng kalsada.
Opo.
Walang mga lubak-lubak doon, walang mga diferensya ang kanila. Ang gaganda, ang gaganda lahat. Kasi nga, yun nga yung tinatawag na pag nag-ano ka ng infrastructure, siyempre uunlad lahat yan eh. Lahat yan, sama-sama lahat yan, sabay-sabay, no? Sa mga tulay. Nako, alam mo yung 1.5 trillion eh, itong kalahating kilometrong tulay na nagkakahalaga ng 2.5 billion ng isang tulay. Eh, pwede tayong gumawa niya 600 na tulay eh, taon-taon. Isipin mo yung daming tulay na yan.
Magkakadugtong na yun.
Oh, <laughs> grabe, no?
<laughs> 600?
At tapos, ang mga pier, lalo na. Kulang-kulang 3,000 pier ang pwedeng gawin yan sa buong Pilipinas. Isipin mo yan na lahat ng mga bayan-bayan sa buong Pilipinas, malagyan natin ng mga pier, malagyan natin ng airport. Domestic airport, 3,000 na airport.
Wow.
Kasi yung isang airport nagkakahalaga lang ng 5 million, 500 million eh. Ano lang yan eh, semento lang yung pinaka-runway niyan eh.
Yes, ah.
Ang gastos mo dyan yung pinaka-building. Ano? Biro mo, ang dami nito. Tapos subway. Grabe. Ha? Kasi hanggang ngayon, isa pa nga lang yung subway natin sa Makati, ginagawa pa eh. Pero yung 1.5 trillion na yan, ito hindi na natin uutangin yung subway ha. Pero yung 1.5 trillion, akalain nyo, mga kababayan, pwede tayong gumawa ng 16 na subway system, pareho nung sa Makati. Nagkakahalaga ng 90 billion isang system. Isipin mo yun. Eh, biro mo, isang taon to ha. Biro mo kung napagawa natin ng subway yan, 16.
Opo.
Eh di wala nang traffic.
Yun nga lang, sir, ano eh, yung sinasabi niyong kalsada eh. 'Di ba? Isa rin yun sa dahilan para mabawasan yung ano, 'di ba? Yung traffic, traffic.
Correct, correct. At saka ang development magiging napakabilis kasi lalabas na lang, kasi ang Metro Manila kasi congested na eh.
Yes.
Dapat yan lalabas na tayo doon sa mga tabing mga probinsya. Biro mo kung meron kang 16 subways, ang mga tao pwede nang umuwi sa Bulacan, pwede nang umuwi sa Pampanga.
Probinsya, no?
Oh, sa probinsya pwede nang umuwi ng Laguna.
ng Batangas, Quezon, no? Pag meron kang ganyan, hospital. Grabe, magpunta ka rito sa mga public hospital dito. Mismo kayo na ho, pumasyal kayo sa public hospital. Ang mga Pilipino, lalo na yung mga mahihirap, hindi sila pwedeng magpa-hospital sa private hospital. Napakamahal doon, talagang imposible, hindi sila pwede ron. Kaya magtitiis sila sa mga public hospital.
Yes.
Di ba?
Apo.
Ngayon, pag pumunta ka sa public hospital, ay nako.
<laughs>
Ako kasi naka-experience na dahil meron akong isang tauhan na dinala namin from Pangasinan and then pinasok kasi nabakli yung buto. So dinala namin doon sa National Orthopedic, which is the government hospital. Nako, ay bago siya na treatment doon, inabot ng isang araw at kalahati kasi nga pila-pila.
Pipila ka pa yata. Yes, na-experience na rin natin.
Ang dami, ang dami talaga. Nako, ay hirap na hirap. Ngayon, yung mga doktor naman doon, mababait naman, ano? Ginagawa nila lahat ng paraan para nila matulungan. Kasi, siyempre, sigurado naaawa sila. Eh, biro mo nga dito, oh. Alam mo yung 1.5 trillion, kung ilang hospital lang pwedeng gawin nun? Ha?
Ilan po?
3,000 hospital.
Ang dami.
Biro mo yun. Ay, magpagawa ka na nga lang ng, ano eh, wag ng 3,000. Magpagawa ka na lang ng 300. Eh di, ang laking luwag nun, di ba? Ang halaga ng isang hospital na 100 bed hospital is 500 million. Eh, 300 na lang, wag na yung 3,000. Pero ako, biro mo ang ginhawa nun sa mga tao, lalo na mga mahihirap, lalo na mga senior citizen, mga kababayan natin. Kaya, ano eh, kaya pag naiisip mo yung mga bagay na yun, para bang nakakapanghinayang at saka minsan nakakagalit na talaga eh. Dahil ito nakakaawa naman yung mga kababayan natin.
Oo naman, sir.
Ito pa, kasamang Ray, pabahay, housing.
Okay.
Ang laki ng problema dyan. Dito lang sa Metro Manila, merong 500,000 na informal settlers. Ito yung mga squatters na tinatawag. No? Eh, yan nga. Eh, paano? Although, maganda naman ang programa ng ni President Bongbong Marcos. Ano? Kaming kasama yung kanyang Secretary of Housing, which is napakagaling yan. Si so dito kilala ko yan. Ano kasi dahil kababayan ko yan, si Secretary Jerry Acuzar. Mahusay yan, sanay na sanay yan sa mass housing, no? Pero yun nga, siguro I would think na gustuhin man niya, gustuhin man ni President ang talagang makapagpagawa ng maraming bahay, eh, siyempre, pondo rin ang kailangan eh. Marami tayong mga kababayan na nagrerenta pa.
ng mga apartment, mamahal na ng mga renta ngayon. Kaya ayun, kaya nakaka-contribute din sa ano, kung bakit mahirap eh. Kung meron naman sanang pondo, maraming pondo, kung sana matitigil natin corruption, doon natin gagamitin, di ba? Tapos tataas ang ating economy. Kasi very, ano, ang daming construction, ang daming mga ginagawa.
Trabaho. Daming trabaho, sir, no?
Oo, tsaka ano yan eh, parang ano yan, downstream economy. Pagka meron kang economic development, industrial, meron kang mga infrastructure, sunod-sunod na yan. Pati yung mga restaurant, yung mga transportation, di ba? Entertainment, ganyan. Sunod-sunod na, kaya lahat yan tataas. Later on pa nga eh, pwede pang mangyari eh, pwede pang bumaba ang presyo ng langis eh. Biro ba yan? Pwede yan eh, pero possible eh. At pag bumaba ang presyo ng langis, pati yung presyo ng kuryente, bababa.
Bababa.
Tapos yan, bababa rin ang mga bilihin, pagkain. Eh kasi nga, biro mo 1.5 trillion yan. Kaysa naman sa mapunta lang sa corruption, di ba? Ninanakaw lang eh. Bakit? Bakit? Eh di dito na natin dalhin dito sa mabuti.
So, yung economy natin, sir, nakasalalay talaga yan dun sa ano no, pagsugpo ng corruption, sir. Once na nagsugpo natin ng corruption,
Talaga. Yes, yes. Oo. Talagang nakasalalay. Kasi napakalaki eh. 1.5 trillion eh. Eh meron pa nga isa yan eh, na very important for the economy.
Ano po yun?
Aba eh, kung hindi na tayo masyadong umuutang sa labas, sa foreign loan, ano?
Apo.
Kasi nga, 1.5 trillion yun eh. At saka kung nakakabayad tayo, basta sila konti.
Yes.
Ha? Alam mo, epekto niyan eh, ano eh, bababa ang bank interest eh. Alam mo kung bakit ako may idea niyan.
Bakit po?
Ay, yung kapatid ko dating Secretary of Finance eh. Kaya medyo meron ako idea tungkol dyan, ano? Dahil siya nga nagpababa ng bank interest nung nasa pwesto siya.
Mm.
Si Lito Camacho, younger brother ko.
Ah,
Kasi noong time niya, gumawa siya ng paraan para mabawasan ang deficit ng gobyerno. Kasi ganito yan eh. Pagka hindi ka nangungutang ng malaki sa abroad, no? Ang tendency ng bank interest sa local, bababa yan o kaya makokontrol yan, bababa. Ngayon, pag bumaba ang interest dito sa atin sa Pilipinas, ang business sector, ang mga negosyante,
mm.
magbubukas ng mga bagong negosyo yan, ng mga bagong pabrika, mga bagong planta, mag-e-expand yan, ano?
Siyempre. Ah,
Kasi nga, ano eh, madali ang financing.
mababa interest. Mm.
Ganyan ang mga negosyante. So, pagka nag-improve na at marami ng ano, economic activities ulit, natural, dadami ang trabaho available. Eh ngayon, ang kailangan na natin para nga natin malabanan ang kahirapan, ang poverty, Isa lang naman ang solusyon dyan eh, trabaho.
Mm.
Di ba? Kasi kung may trabaho ka, meron kang konting pera, kung hindi naman masyadong malaking sweldo mo, pero may pera ka. Ay kung may pera ka, hindi ka mahirap, di ba?
Tama.
Ngayon, kung wala ka naman trabaho, <laughs> natural, wala kang pera. Ay kung wala kang pera, <laughs> eh di mahirap ka.
Siyempre.
Eh, pero nga, ang hirap nga kasi, parang, we're really praying for miracles somehow. Kasi kung di natin magagawa ito in this coming years, hindi na namin aabutan to dahil mga senior na kami, eh, siguro yung next generation na. Pero it's really very frustrating to think na this will still continue for quite some time.
Continue.
Ano, kasamang Ray, ito naman, meron tayo naisip ng mga solusyon. Kaya lang, baka hindi na rin natin ma-take up ngayon <laughs>
Limited lang yung time natin.
at baka kulangin na naman tayo ng oras.
Nabanggit niyo sa akin kanina na kahit para masugpo ito, isa sa pinaka-effective eh yung good governance.
Yeah.
So, speaking of good governance po, sabi niyo, kahit sino nakaupo ang presidente, kailangan suportahan natin.
Oh yes, of course. So we are supporting President Bongbong Marcos because first of all, he is the president of the Filipinos, of all of us. Dapat maging successful siya para tayo eh, maging successful din. Kanya lang, dito nga sa sinasabi nating corruption, malamang ito hindi niya makakaya mag-isa ito. Kasi mahirap talaga ito eh. Ang dami mong kaaway dito pagka ito eh hinarap mo ng husto. Kaya as far as we are concerned, sa RAM, tayo, sa RAM, eh, we are supporting him kasi dahil magaganda naman ng mga programa na nakikita natin. Pero siguro yung mga ibang mga bagay-bagay, kailangan din natin na mapagbigay alam sa kanya. Kung sabihin kung ano pa rin yung mga pwedeng magawa na mabuti para sa bayan.
Para sa bayan.
<laughs> Pag inumpisa na natin isang topic, di na tayo matatapos ito. <laughs>
<laughs> Okay. O, paano ba yan mga dre? Medyo alam ko nabitin kayo sa kwentuhan namin ni Sir. So, pero sa susunod, sir, anong pag-uusapan natin para merong aabangan ng ating mga kababayan? Mga tagapanood ng RHY TV.
Siguro pwede natin pag-usapan yung ano, yung mas sabihin na natin mas malalim.
Yan.
Mas malalim na
Topic. Paksa.
paksa, no? Kung ano ang pwedeng paraan. Kung paano natin matutulungan ang ating gobyerno, ang ating presidente, para Baka sakali.
Yun. Kasi iisipin ng karamihan dito, imposible.
Oo.
Imposible ang iniisip nyo, ganito, ganyan. Pero mga dre, may paraan.
Merong paraan na napaka malalim, mahirap na mahirap, pero pwede mangyari.
Sabi nga ni FPJ, kahit butas ng karayom, papasukin ko.
<laughs>
Naliwanagan yung ating mga tagapanood, lalong-lalo na sa usaping korupsyon. No? Maraming maraming salamat, sir. Hanggang sa muling pagkikita po natin.
Oh, baka natin makalimutan yung pag nagtatapos tayo ng mga talakayan.
Tayo. Oh, hindi ko makakalimutan yan. Para sa bansa.
Para sa bansa.